Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! So ayan, kahapon nung dumating si na Jen, may mga dala si na Jen at saka si Cecil na mga damit para kay Tonton. Ayan, ang dami! So gusto ko lang ipakita sa inyo guys, ito yung mga damit na ibinigay nila para kay Tonton. Nakasama na rin dito yung ano, para isinama ko na rin dito yung ibinigay nila Julie at saka bigay ni Anessa. Ayan, ito, pang winter. Ayan, ah. Ito pang winter siya, jacket siya pang winter. Naliitan to ng anak ni Jen na bunso. Dalawang lalaki din kasi ang anak ni Jen. So, magdadalawang taon na yung bunso niya. So, yun yung mga naliitan nung bata, ibinigay niya kay Tonton. Ayan. So, pang winter to. Bali, lalabhan to. Tapos, meron din to. Mga long sleeve pa, pang taglamig. Ganda ng tela. Tingnan nyo, cotton. Ayan, Spider-Man. Natuwa ako kasi ito yung regalo nila, ano, regalo ni Julie. Ayan. Isinama ko na dito kasi lalabhan ko din. At saka may binili si Julie para kay Tonton. Isinama niya sa regalo ni Asher. Kaya, thank you, thank you. <laughs> Pati si Tonton naambunan ng ano, naambunan ng mga damit. Ayan, ito yung t-shirt ni Asher, galing kay Julie. Ito yung na-receive niya na regalo. Di ko alam kung galing kay Julie or galing kay Anessa. Ayan. Suot-suot kahapon, may mga cake, kaya kailangan ko din labhan. Tignan nyo, oh. Eto, yung pamalit ni ano, pamalit ni Tonton, ayan, eksakto para sa kanya. Eto yung hinahanap ko sa shop. Wala silang ganito dito, guys. Yung para sa newborn, wala silang ganito. Pang summer, maganda. Ayan, oh, mga t-shirt, pang summer. Eto din. Ang dami, as in isang bag na, alam nyo yung bag na ano, ayan, oh. Ang cute. Ang dami, may mga medyas. Ayan, may mga medyas siya. Ito, tingnan nyo. Ito, mga pang summer na damit, oh. Ang dami. May bonnet. May mga partner na bonnet yung ibinigay ni ano ni Jen. Thank you, Jen, sa damit na ibinigay mo para kay Tonton. Ayan. Ang dami. Kaya nga sabi ko, hindi ko na talaga kailangan bumili ng damit ni Tonton kasi ang dami niyang damit. Galing kay Tita Jen niya. Eto ano, bib.
Ito yung para sa 3 to 6 months yata to. Yan. Mga long din. Pangtulog ba? Ayan, ganito. Parang ano, pang 3 months. Newborn. Maganda yan pag ano, pangtulog. Kasi kahit hindi mo kumutan yung bata, naka-ano na siya, naka-cover ba. And ito may sapatos. <laughs> Ang cute, may sapatos. Mga naliitan lahat yan ng damit nung ano, anak ni Jen. Eto, may ganito si Tonton, isa lang yung in-order ko kay Menchi. Ngayon, may ganito ibinigay si Jen. Maano to, dalawa yata. Eto naman, ayan. Pang winter. Ano, para sana sa anak niya, maliit. Kaya binigay, ayan, oh. Oh. Ang cute, no? Eto din. Hindi man magkasya kay, hindi ko alam kung magkasya kay Asher. I-try ko kung magkasya kay Asher itong dalawa. Kasi sabi niya, yung short, okay daw yung short. Bago pa to eh. Ayan no, may tag. Bago in-order niya kay Menchi. Ngayon, hindi magkasya sa anak niya kasi yung anak niyang 7 years old, malaki. Kaya ang in-order niya, pang 13 years old yata yung binili niya para sa anak niya. Pero yung short, sabi niya okay. Pero ito kasi hindi. Tingnan niyo, may tag pa oh. Hindi nagamit. Try ko kay Asher. Babo? Asher, come here nga anak ko. Kasi kung magkasya kay Asher, kay Asher ko ipapasuot to. Lalo magtatag-ulan. Come here anak ko, will you please try this one? Ah, maliit ang ulo. Wala. <laughs> Maliit ang ulo niya. Dito siya mag ano, eto, yung sa ulo ang ano. Kamanak ko? Wala, hindi magkasya. <laughs> Hindi magkasya. Ah, maliit. Yung pasukan ng ulo, maliit, guys. Ayan, no, jumper. Ang cute man, jumper. May jumper din eh, na galing kay Cecil. Ayan, ah. Ah. Pang 1 year old. Ang cute. Ayan, may mga bonnet, may pa-bonnet na ganito. Pang ano ba? Pang winter. Pang winter na siya, oh. Oh, ayan, ito. Jumper. Bago pa, mga bago pa tong damit na ano. Ito yung isa. Ayan, galing kay, hindi ko alam kung galing kay Julie or galing kay Anessa. Pero ayan, galing sa kanila. Ito may short. Tapos ito din. Ah, ang dami, ang daming damit niya ba? Ang daming damit ni ano, Tonton. Oh. Dami niyang damit. Oh, ito pa jumper din.
Gaganda ng mga damit, oy. Ito din, pantulog. Pang summer. Tingnan nyo naman kung gaano kadami isang buong bag, isang bag na punong-puno. Ito yung partner niya. Ito yung partner ng isa na pinakita ko sa inyo, guys. Pang ano to, pang winter to. Ayan. Makapal siya. Maganda siya kapag winter kasi doble yung ano niya. Pwedeng pantulog to. Kung magkasya kay Asher, kay Asher ko muna ipa... Ay, hindi. Ito. Maliit. Ah, maliit to. Ayan, yan yung partner niya. Oh, eto kasya sa kanya. Yung in-order ko kasing dalawa kay Menchi na 0 to 3 months, hindi magkasya sa kanya, guys. Napasuot ko lang siya nung nasa hospital kami. Pero nung pag-uwi namin dito sa bahay, mga after 1 week, hindi ko na siya maisuot. Kasi yung paa niya nakaganito na, hindi niya na maiunat na ganyan. Kahit yung kamay niya, maliit. Yung mga iba dito galing kay Cecile. Ito yata galing yata kay Cecile to, mga white na ano, naliitan ni Bugoy. Galing sa kanya. Ito din oh, jumper. Ang ganda. <laughs> May mga bonnet. May mga partner na bonnet yan. Yung damit na inano niya, binigay niya sa akin. Parang in-order din yata niya kay Menchi noon. Oh, jumper. Eto, galing kay Julie. Sabi daw ng asawa niya, bilhan mo din si ano, bilhan mo din si baby ng damit, sabi daw. Tatlo to. Ayan oh. Tatlo siya. Sabi daw ng asawa niya, bilhan mo din si Tonton ng damit. Kaya yun, isinabay ni Julie na, ano, isinabay ni Julie na binilhan si Tonton ng damit. Kaya pati si Tonton naambunan. <laughs> Tatlo. Ang galing nga eh, tatlo. Sabi nga ni Julie, sabi niya, ang galing nga eh, tatlo. Tatlo na daw yung price na ano, sabi niya. Pantulog. Maganda suot sa gabi. Iba yung style nitong isa pa ganito. Cheering. Galing eh. Thank you, Ma'am Shiz. Oh, meron din siyang pajama. May bib. Ito yung ano din. At saka ito. Ayan. So, galing sa kanilang dalawa yan. Thank you, thank you, Ma'am Shiz. Tignan nyo naman kung gaano kadami yung damit. Isang bugkos talaga, oh. Nakakatuwa. Ang daming damit ni Tonton. Sabi ko nga, hindi na talaga ako problema ng damit ng mga bata, eh. Ang dami, oh.
So, ayun guys. Papasalamat ako kay Jen, sa mga mamshis, papasalamat ako sa inyo guys sa mga blessings na ibinigay nyo sa amin. Thank you, thank you so much.